Aminin natin, sa totoo lang, pag ganitong mga ulam, hindi tayo nakakatipid ng kain. Kasi sa sarap ng mga ganitong ulam, palagi ka na lang mapapa-unli rice. Tama ako o tama? Dahil ako nga pala ang nakatoka na magluto na tanghalian namin ngayon, naisipan ko maggulay naman kami. Sakto may nakita na ako mga gulay na pinamili ni ate kaya magpapakbet kami ngayon dahil tamang-tama may natirang alamang nung nakaraang luto ko pa. Magpapaka-healthy muna tayo ngayon kaya gulay yung lulutuin ko. Ay, sus naman, parang totoo. Mamaya naman ito isang katerba naman ang kanin ko. Tapos sasabihin ko bukas na ulit ako magda-diet. Cheat day na muna ngayon. Parang palagi-lagi na lang cheat day. Tapos sasabihin ko pa, deserve ko to. Deserve natin to. Kaya sige, kain lang. Uhu. Ang sarap naman kasi talagang kumain, lalo na may kapartner tong pritong isda. Anong isda ang ipapartner mo dito kung ikaw ang nagluto nito? Kami dito, galunggong. Tapos yung tostado pa ang pagkakaprito. Naku naman, talagang matatakam ka. O siya, tama na ang daldal at ituloy na natin ito pagluluto ko. Naigisa ko na nga pala yung bagnet, bawang sibuyas, at nalagay na natin yung kalabasa. So hinalo-halo lang natin para mas lumambot na agad. Sunod na natin agad yung sitaw, saka yung okra. Yung iba ayaw kumain ng okra eh, pero hindi nila alam may eleven reason bakit kailangan natin kumain ng okra araw-araw. Eh pero saka ko na lang yung sasabihin eh, baka maubos naman yung oras natin dito. Isunod naman natin to ampalaya. Maganda rin to sa katawan. Sabi, kumain ka daw ng ampalaya para hindi daw maging mapait ang buhay mo. Eh, pumait pa rin naman ang buhay ko nung iniwan ako ng jowa ko. <laughs> Dahil idol ko si Mister Nobody, imekos-mekos na natin itong niluluto ko. Sobra malinis to, sobra ma-healthy to, sobra masarap na to. Ayan o, imekos-mekos pa natin yung tornado na mekos-mekos pa. Susunod na natin dyan yung, eto yung ginisa kong alamang. Oh, ay, naku, ang sarap. Hindi na ako naglagay dyan ng kung ano-ano pampang pa sarap. Kasi yung alamang lang, sapat na yon para magbigay linamnam sa pakbet mo.
Hindi na nga pala ako naglagay dito ng tubig para magkaroon ng sabaw yung pakbet mo. Kusa na yan magkakasabaw pa dahil doon sa mga gulay. So lutuin pa natin siya ng konti tapos huli natin ihulog yung talong kasi malambot naman yung talong, mas madali siya maluto kesa doon sa ibang mga gulay na nauna. So konting luto pa yan. Kung gusto mo pala dyan na ibang pampalasa, ay bahala na ikaw. Dahil version ko to, gusto ko medyo crunchy pa yung mga gulay pero hindi po pwede yun sa nanay ko. Yari na naman ako doon sasabihin na matigas na naman yung mga gulay. Eh, natural ay wala siyang ngipin kaya matigas pa sa kanya yung mga gulay. Kaya magbubukod na lang ako nito para sa akin. Kasi gusto ko talaga crunchy yung mga gulay pa niya. Konting luto na lang to. At maya-maya, meron ka ng masarap na pakbet with bagnet.